Ang Magandang Balita ayon kay Mateo. 17 Kabanata.
Pagkaraan ng 6 na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naroroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at pumuting parang busilak ang kanyang damit. Nakita na lamang ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Kaya't sinabi ni Pedro kay Jesus,
Panginoon, mabuti't naririto tayo. Kung ibig ninyo, gagawa ako ng tatlong kubol. Isa para sa inyo, isa para kay Moises, at isa para kay Elias.
Habang nagsasalita siya'y nilililiman sila ng nagliliwanag na ulap. Mula rito'y may tinig na nagsabi,
Ito ang pinakamamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya.
Nang marinig ng mga alagad ang tinig, sila'y natakot ng labis at nagpatira pa. Nilapitan sila ni Jesus at hinawakan.
Tumayo kayo.
Sabi niya,
Huwag kayong matakot.
Nang tumingin sila ay wala na silang nakita kundi si Jesus. Habang sila'y bumababa sa bundok, iniutos sa kanila ni Jesus,
Huwag ninyong sasabihin kanino man ang inyong nasaksihan, hanggat hindi muling nabubuhay ang Anak ng Tao.
Tinanong siya ng mga alagad,
Bakit po sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na dapat munang pumarito si Elias?
Sumagot siya,
Paparito nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. At sinasabi ko sa inyo, pumarito na si Elias, ngunit hindi siya nakilala ng mga tao. At ginawa nila kay Elias ang gusto nila. At tulad ng ginawa sa kanya, pahihirapan din nila ang Anak ng Tao.
Naunawaan ng mga alagad na si Juan na tagapagbautismo ang tinutukoy niya. Pagbabalik nila'y may dinatnan silang maraming tao. Lumapit kay Jesus ang isang lalaki, lumuhod sa harap niya at ang sabi,
Ginoo, mahabag po kayo sa anak ko. Siya po'y may epilepsya at lubhang nahihirapan kung sinusumpong. Madalas po siyang mabuwal sa apoy o kaya mahulog sa tubig. Dinala ko po siya sa inyong mga alagad, ngunit siya hindi nila mapagaling.
Sumagot si Jesus,
Mga taong napakasama at walang pananampalataya. Hanggang kailan ako dapat manatiling kasama ninyo? Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan?
Dalhin ninyo rito ang bata.
Inutusan ni Jesus ang demonyo na lumabas sa bata, at ang bata'y gumaling agad. Pagkatapos, lumapit ang mga alagad at tinanong si Jesus nang walang ibang nakakarinig.
Bakit po hindi namin mapalayas ang demonyo?
Sumagot siya.
Dahil sa maliit ang inyong pananampalataya, sinasabi ko sa inyo, kung maging katulad man lamang ng maliit na buto ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon, at ito'y lilipat nga. Walang bagay na hindi ninyo magagawa.
Nang magkatipon sa Galilea ang mga alagad, sinabi sa kanila ni Jesus,
Ang anak ng tao ay pagtataksilan at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw.
at sila'y lubhang nalungkot. Pagdating nila sa Capernaum, lumapit kay Pedro ang mga maniningil ng buwis para sa templo.
Nagbabayad ba ng buwis para sa templo ang inyong guro?
Tanong nila.
Opo!
Sagot ni Pedro, at nang pumasok siya sa bahay, tinanong siya ni Jesus.
Ano sa palagay mo, Simon? Sino ang dapat magbayad ng buwis sa hari ng isang bansa? Ang mga mamamayan ba o ang mga dayuhan?
Ang mga dayuhan po?
Tugon ni Pedro. Sinabi ni Jesus,
Kung gayon, hindi dapat magbayad ang mga mamamayan. Gayunman, para wala silang masabi sa atin, pumunta ka sa lawa at mamingwit ka. Kunin mo ang unang isdang mahuli mo. Ibuka mo ang bibig niyon, at may makikita kang isang salaping pilak. Kunin mo yon at ibayad mo para sa buwis nating dalawa.